Ilang taong hindi nagkita, tapos ngayon nga lang nagkita, uutangan pa ako. Kung di man lang mahiya. Di na nga marunong makisama. Di man lang mahiya. Kapal din ang mukha. Napakahirap ba talagang mag-like? Napakahirap ba talagang mag-comment? Sa simpleng comment lang at magsimpleng like lang. Sobrang mahirap ba talaga? Alam mo, makisama ka muna. Sa mga politics ngayon, hindi ka tutulungan kung walang pakinabang sa'yo. Kaya dapat marunong kang makisama. Simpleng pakikisama lang. Gets?